Magandang araw. Meron tayo ditong unbox na, ayan. Ito. Bali, box po ito ng ating fiber sana. Pero sa ngayon, iba natin ito gagamitin sa ibang paraan. Ayan po. Ayan, kita natin. Tapos meron din tayo dito RUEJIE. <clears throat> Ayan, unbox din natin to. Baliktad siya. Itong RUEJIE na to ay order ng ating client. Gagawin nating access point. Ayan. <clears throat> Bago po to. Ayan, may susok pa. May charger. Saka itong USB, LAN, ay yun eh. USB cable pala. Ay, LAN cable pala. Sorry. Ngayon, una natin gagawin, titirahin natin ito. Yung ating kutsilyo. Ayan. Bagong-bago to. Sisirain lang natin para maging outdoor siya. Simulan natin. Dito muna tayo. Dahan-dahan. Kasi baka masugatan tayo. Ayan. Sisirain lang natin ito. Ayan. Para mabuksan natin o makuha natin yung laman nito. Oh. Kita nyo. Sila medyo maingay sa labas. <clears throat> Yan po. Tanggal na natin. Para makuha natin to. Ito siya. Yan. Kailangan natin ditong gamitan ng hacksaw. Kailangan maingat tayo para di matamaan yung wire. Yan. So, tabi muna natin. Gagamitin natin hacksaw. Maingat dapat ha. Yan.
Tapos na. Ayan. Nakuha na natin. Tanggalin natin ito. Hindi dapat maging maingat para di masira. Para hindi yata maging masama.
Kasi ya pinaulos.
Kabusag. Ito.
Balik ka na, boss.
Ayun. Nahirapan tayo. Yan. <clears throat> Dahan lang. Po, natanggal natin yung isa. Ito tayo sa pangalawa. Dahan lang. Same din yung gagawin natin sa una. Tanggalin natin ito. Ayaw tumagos.
Ayan. Ayan. Ganito lang gagawin natin. Makikita sa inyo sa unahe. Ayan, okay na, di ba? Tanggal natin yung ating RUEJIE. Aside muna natin to para mamaya. Ito, tapos na tayo dito. Ito din. Ito naman tayo sa kabila. Ito naman yung tirahin natin. Ayan, tanggalin natin to. So, ano natin. Bali yung mga tatanggalin natin dito, yung hindi natin magagamit kagaya nito. Kasi yung bunda nagagamit ko. Dati kasi iba yung nagagamit ko ngayon, ito na. Mas matibay, tsaka super. Pero ito, hindi rin ito maiwasan na hindi malagyan ng tubig sa loob, lalo na paggabi, tapos malakas yung noise. Kaya makapal yung hamog, napapasok din ng tubig. Kaya, ang kagandahan nito kasi nakaangat siya, hindi siya nakadikit sa board, sa plastic pala. <clears throat> Sa case o sa cover niya. Yung kagandahan nito. Kaya natin ito, wala itong gamit. Ito ba, ito na lang yung gamitin natin ngayon. Bali, gagamit tayo ng cutter. Gagamit tayo ng cutter. Cutter natin yung nasa dito sa baba. Dito. Bali itong butas, sinira ko lang to. Kasi dito natin idadaan yung board ng RUEJIE. Ayan. Ayan, sirain lang natin yan. So, gamit din tayo dito ng heater or hot air. So, ito na ngayon. So, tatanggalin din natin to. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan.
Tanggalin natin ito. So, rin, tanggalin natin. Yan, ganyan nga. So, siksik muna natin ito. So, yan. Siksik na tayo. Nakuha na natin lahat. <clears throat> Ito. Kuha na natin lahat ito. So, gagawin natin ngayon, tatanggalin natin tatlo ito. Ito. Tanggalin natin yan. Yung rubber. Yun. Pwedeng putulan natin ito dito. Pwedeng hindi. Bahala kayo. Ito lang oh. Yan sila. Tanggalin natin. Apat. Kung nagtatanong kayo o kaya nag-ano kayo, nagtatanong kayo o nagmumuni-muni kung saan ko ilalagay yung pangalawang antenna kasi apat lang dito. May gagawin tayo mamaya. So, <clears throat> pasensya na, ulan dito kaya medyo maingay. Araw ng Sunday ngayon. Ang apat. Ito. So, gagawin natin ngayon. Porma natin muna ito dito si Ruijie. Yung tinanggal natin kanina. Okay. Ano gagawin natin? Yung quit dito sa baba. Ito. Dito nakaharap yan. Yung mga access, yung mga ano naman yan, nasa taas. Sukatin muna natin kung ano yung kalalagyan niya. Bali yung kalagyan nito ay ganito. Ito natin isisiksik sa baba. So gawin natin, gamit tayo ng hot air para maano natin to, stretch ng kadali. Hot air tayo muna. Subukan natin kung ano siya. Ayaw ah. Ayaw na. Ayaw kalagay dito. <clears throat> Dahan-dahan lang kasi ang daming sungay.
Yan. Ayan na yun. Pwede din dito sa taas. Dito may lalagyan din dito ito sa taas. Kaso di ko na dyan nilagay kasi ito tatama to dito. Pag nag-moist to, mababasa to. Lalatay dito yung tubig sa taas. Kaya yun lang ginawa ko. So ngayon, dito na tayo. Pasok muna natin yung ating ipapasok. Adjust natin dito paabante. Mukhang sumobra eh. Ayan. Unang gagawin natin. At dito pala. Pasok natin dito. Siya yung mag-lock eh. Ayan. Ito dito na to sa baba. Yung pinutol natin kanina dito. Sa taas lagi yan. Siya yan. Titignan nyo. Siya pa siya. Lock natin dito. Para mahigpit siya. Oh, ayan. Tapos ito naman, luluwagan lang natin dito gamit itong kutsilyo. Ayan. Kung nagtataka kayo ba't ginanito ko, kasi papasok natin to dito sa butas. Ayan. Ayan. Ayan na to. Pwede natin ipasok. Ayan. Ito yung pangalawa, ito yung kulay gray. Ayan, natin. <coughs> Anong proseso pa rin yung gagawin natin? Natin dito. Kasi may dalawang wire dito na masyadong maikli. Si white, yung si gray tsaka si black, medyo mahaba siya. Mahaba yung wire niya. Kaya gagawin natin mamaya. Hihinangin natin para dagdagan siya ng wire.
Ito, tinanggal na natin. Tanggalin natin ngayon. Tanggalin natin yung dumi. So, ayan. Yung dalawa kung saan ito ilalagay, dito natin ito ilalagay sa gilid. Gamit din yung panghinang. Tara natin. Ingat lang tayo sa paggamit ng kutsilyo, baka yung kamay natin madali. Yan. <clears throat> Yan, almost good. Pwede natin itong ibalik, pero mamaya na. Sunod na gagawin natin. Tapos, ito ngayon, may gagawin pa tayo pala dito. <clears throat> Lilinisin muna natin ito ng brush. Para matanggal yung mga ano niya, dumi-dumi na ginamit natin kanina pag ano, pag surok, paglagari. Ganun natin. Kung may ano kayo, may vacuum, pwede din gamitin nyo ng vacuum. Ako, wala dito yung vacuum ko, lobat. <clears throat> So, kung nagtataka kayo, bakit ganito lang yung ano natin, bali may gagawin pa tayo dyan. So ito na. Ito na yung magic natin para di siya maano ng tubig.
Si Bulka yung gagamitin natin. Kailangan bago tayo maglagay ng bulka, dapat yung line dito dapat nakasit-kasit na, naka ano na siya. Yan. Yan na. Wait na. Yan. Pag okay na, doon na natin bubumbahin. Yan. Bubulka natin to dito sa ano, dito. Yan. Tulog natin yung
Valdemar Vlog.